Sayote, luya, bawang, saka sibuyas. Yan ang mga sangkap natin. Siyempre, yung manok, pagluto ng tinola. Una natin gagawin, magpapainit tayo ng kawali. Lagyan lang natin ng konting ano, konting konting mantika. Iuna nating lutuin yung luya. Kailangan pumula yung luya. Pulahin natin ang mabango. Sasangko-sangkutsain lang natin. Ayan, malapit na. Ayan na. Lagyan natin ang sunod natin ilagay ang bawang. Ayan. Papupulahin lang din natin ng kaunti. Tatabi natin yung luya. Sunod yung bawang. Yan ang tamang pagluluto ng tinola para masarap. Eh, tuloy lang natin. Sangko-sangkutsain natin para hindi masusunog yung bawang, mga kaibigan. Tapos ng bawang, itatabi na naman natin yung bawang. Ang susunod natin ay ang sibuyas. Ang tatandaan natin, kaunti lang ang ano ah, kaunti lang ang mantika na ilalagay natin. Ayan. Ganon din ang paraan, sangkutsahin natin. Sa mapapansin naman natin sibuyas para naghiwa-hiwalay na yun eh. Mamumula-mula na rin. Hindi natin susunugin, yung papupulahin lang natin. Then after na, na hugasan natin yung manok. Ayan, ito na yung manok, hugasan natin. Susunod natin to ron. Parang mapiprito siya kasama yung mga semi-prito lang, kasama yan. Pagkasama-samahin na natin yung tatlong sangkap kanina. Luya, bawang, tsaka sibuyas. Pagsama-sama natin, ipapatong natin dyan ang manok. Ayan, lagyan natin yung manok. Meron kasing lalabas na katas dyan sa manok eh. Kaya yung nagpapasarap ng lasa eh. Saka hindi malabsak ang manok pagka kalahating prito ba kung tawagin yan. Parang ipiprito rin natin. Lagyan natin ng asin sa ibabaw. Para habang may moisture siya, tatakpan kasi natin yan eh. Yung moisture niya magluluto sa kanya.
Ayan. Takpan natin. Hintay tayo ng mga ilang minuto. Ayan. Angat natin takip, ilang minuto, makikita natin yung manok, parang mamumula-mula yan, parang naluto na siya antimano. Para sa tinola, hindi hindi anemic yung manok tingnan. Parang may mapula-pula siyang mga porsyon na parang naluto na ng antimano, na prito ng mild. Ayan na. Panuli natin, baliktad, baliktad lang natin, ibahin natin ang pwesto ng manok. Baka sabihin ng iba kasi lugi kami, hindi kami naluto ah. <laughs> Ayan. Ayan magiging itsura niya mga kaibigan, mamula-mula. Lagyan natin ng tubig. Yung iba matakaw sa, tub sa sabaw, kaya damihan natin tubig. Ayan, marami ng tubig nung tinola natin. Para lagyan natin ng, ayan, lagyan natin yung sayote. Sabay na natin to sa pamintang durog na nilagay natin kanina. Halos luto na rin naman yan. Luto na kasi yung manok. Hintayin lang natin kumulo. Takpan natin. Ayan. Silip-silipin natin tsaka tikman. Uh, tatandaan natin, pag malambot na at nahati na yung sayote, luto na yun. Maganda nga siya, medyo kulay, kulay green pa. Ayan, okay na yung lasa. Malasa na. Luto na siya. Sarap. Luto na ang ating tinolang manok.